Ko, nilagay ko muna dito. Yan, kaysa naman nakakalat. So ito na yung gate na nagawa namin ng anak ko. Ayan. Ayan. So yan yung update ko ngayon mga Kasiral Boys dito sa ating munting uh,
Yo, what's up mga idol? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At ganoon din po sa ating mga magigiting na O F W sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. So ito mga idol, at uh, nagbubukas na tayo ng uh, ating uh, tindahan para mag-display uh, ng ating mga panindang mga gulay. Alas singko pala ng uh, umaga dito ngayon sa atin sa Pilipinas. At uh, ayan po, at uh, naglalagay na kami ng mga sapin para paglagyan ng ating uh, mga gulay. So itong mga gulay namin mga idol ay kunti na lang din ang natira. At ito, naglagay ako ng uh, tuyo dito at uh, miswa.
Nakakatuwa lang ngayon dito mga idol sa aming pagtitinda dahil nasasanay na yung ating mga kapitbahay na dito sila bumili, bumibili ng mga pangangailangan nila sa kanilang mga pagluluto. So syempre nasanay na sila na lagi tayong may tindang gulay dito at uh, mga pang uh, sahog sa kanilang mga iluluto sa kanilang mga bahay. So ito mga idol, sana ay maging tuloy-tuloy na ito. At uh, syempre hindi natin ito pababayaan at unti-unti natin itong uh, palaguin itong ating munting tindahan dahil uh, matagal na rin itong hinihiling sa akin ng aking asawa na makapagtinda siya muli. So ang plano talaga namin dito mga idol ay ang makapagtinda talaga kami ng uh, bigas at uh, mga itlog. Ayan, ganyan, mga tingi-tinging mantika at mga toyo mga idol. So kung ano pa ang mga pwede pa nating maidagdag na mailagay dito na paninda. So kailangan ko lang dito ay magsipag ako sa aking pag-overtime sa trabaho hanggat may overtime para makadagdag ng uh, uh, pang uh, dagdag na puhunan dito sa munting tindahan ni Mama Sel. At sa ngayon nga ay tuwang-tuwa na siya dahil uh, nakabalik na siya ulit sa kanilang uh, pagtitinda.
Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, at uh, happy Mother's Day pala sa lahat ng mga mababait na nanay. Happy Mother's Day po. So ito, at uh, nididisplay na namin yung natitirang mga gulay namin mga idol. Siyempre, Happy Mother's Day sa aking uh, nag-iisang uh, superwoman. Yan, Wonder Woman namin dito sa bahay. Lan. Happy Mother's Day, Mama Sel.
Thank you.
Mm. Dan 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 Mama Sel, oh. <laughs>
Pwede na!
Siya nga pala mga idol, si Mama Sil ay nagluluto rin ng malutong ulam na paninda niya dito. So doon sa mga walang panahon na magluto ng kanilang ulam, ayan, at uh, bumibili na lang din dito sa aming tindahan.
Ito mga idol, ito na lang natira natin mga paninda, yung sili natin at saka bell pepper natin dito. So yung kalamansi mga idol, ito na lang natira. Saka yung siling green. So yung kamatis natin, yung medyo madami-dami pa naman. At uh, ito na lang yung sibuyas natin. At uh, sibuyas talaga mabili yan. Saka yung bawang, yan na lang natira natin. At uh, ito, meron pa tayong kwan dito mga idol. Ayan na lang yung kwan natin, yung ampalaya. So may labanos pa naman tayo dito. Ayan natira. Saka yung patula. Meron pa tayong patula dito natira. Ayan, yung carrots natin, ito dadalawa na lang. Tapos yung uh, okra natin, ayan, uh, ganito na lang din kadami. Ilang tali na lang to. two, four, six, pito. So medyo kulubot na siya. At kung hindi yan mabili, ilalaga na lang namin yan mamaya. <laughs> So ito yung kuha natin, yung kuha natira, yung uh, garbage. At uh, ang sayote naman mga idol, ito na lang din. Uh, lilimang piraso na lang natira. So may pipino pa naman tayo natira dito, dalawa. Ang kuha natin, isa lang naman itong binili namin na kalabasa. Yan, nag, uh, wala pang bawas. So ito, meron pa naman tayo ditong upo. Yan lang. So ayan mga idol, yung tuyo natin. So, yun, miswa. Ayan. Hindi ko na mabanggit-banggit. Ano ba naman yan? So ito na lang yung mga <laughs> natira natin na pang uh, asim. Yan, oyster sauce. Saka yung Knorr sinigang mix. Yan, at uh, yung ko natin mga idol, <laughs> dat, uh, aapat na lang, lima. Yan, may crispy fry na fry naman dito. Yan, paunti-unti lang mga idol yung mga uh, binibili na namin. At saka may bago pala tayong uh, nabili dito para uh, makuha namin, mapaglagyan. So dat ito mga idol, dati lamisang malaki nakalagay dito. So bumili si Mama Sel nitong uh, uh, metal rack. Ayan, metal rack. So ayan mga idol, dito namin nilalagay yung ibang uh, mga nakadisplay sa labas pagka gabi na. So ayun, malaking pakinabang nito mga idol. So hindi pa naman naayos ng maayos. So ito, yung helmet ko nilagay ko muna dito. Yan, kaysa naman nakakalat. So sa susunod mga idol, ito, papasiminto ko ito. Simintuhin na namin yan hanggang doon sa labas. Yun, pagka nalagyan na namin ng gate yan dyan. Ito mga idol, balak ko to tanggalin itong uh, screen dito. Yan. So ito na yung gate na nagawa namin ng anak ko. Ayan.
So yan. At uh, dito mga idol, hanggang dito sisimentuhin ko yan hanggang doon. At uh, papagawa natin unti-unti basta't may budget lang. Ayan. So yan yung update ko ngayon mga Kasiral Boys dito sa ating munting uh, tindahan, kumikitang uh, uh, kabuhayan. So ayan. Ayan. So yun mga idol, hanggang dito na lang muna yung ating vlog. So see you next uh, vlog mga idol. Update ko kayo kung uh, makakapunta ulit kami nung Balintawak kasi syempre wala na tayong paninda. So at saka yung mga bago nating paninda, kung meron tayong maidadagdag, yan, update ko po sa inyo. Maraming salamat sa panonood at suporta. Happy Mother's Day sa lahat-lahat ng mga mababait na nanay. Bye-bye.